Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kaibigan. Yan, maglaba muna ang inyong Lola Relly kasi isang linggo po ito na ano, isang linggo na labahan mula nung ako po nagkasakit. Wala naman po ibang maasahan, mga kaibigan. Kaya laba muna tayo. Mahirap huminga. Meron pa kasing alikabok ng Taal. Oh. Yan, ganyan na lang para makahinga yung ating ilong. Kumusta po kayo? Tanggalin ko na nga lang, mahirap huminga. Ganito po ang buhay ng isang nanay kapag tayo po ay wala nang maasahan. Kapag may mga pamilya ng ating mga anak. Pero ako naman po, mula po talaga nung maliliit ang ating mga anak, hanggang sa sila'y nagsilaki, hindi po talaga ako umaasa sa kanila sa paglalaba. Ganyan lang po, mga kaibigan, no? Ganyan lang ang nanay. Ito ang buhay-buhay ng inyong Lola Relly. Pero alam niyo, mga kaibigan, ang hirap. Ang hirap pag magkasakit. Lalo na pag walang mag-aalaga sa'yo habang may sakit ka. Sariling ano mo, sariling hinga mo, sariling kilos mo. Pag hindi malakas ang loob mo, wala na. Nung nagkasakit po ako, parang hirap makarecover.
Sorry, may ubo-ubo pa ang inyong Lola Inday. Ano po ito eh, bali Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. 7, 8, 9, 13 days po ito nilabahan mga kaibigan. Ngayon lang po ako naka-recover ng aking katawan mula po nang nagkasakit. Hindi naman pwedeng hindi maglaba. Ganun talaga ang buhay ng isang magulang. Habang nagpapalaki ng mga anak, maraming pagtitiis. Pag malaki na ang mga anak, pagtitiis pa rin. Ganun talaga ang buhay. Pero huwag po tayong mag-alala. Dito lang po ito sa lupa. Habang andito po tayo sa mundo, pag nakauwi na po tayo sa kaharian ng Panginoon, wala na pong labahan doon mga kaibigan. Wala nang hirap, wala nang pagtitiis. Marami pa pong laman ito. Pangalawang salang pa lang po yun. Ito po yung mga blouse at saka mga underwear. Kunti pa. Ang lakas ko mga kaibigan, hindi pa kagaya ng dati.
Ito po ay labahan namin ni Lolo Dudong. Kaming dalawa lang po ito. Si Bunso ay nakapaglaba na rin. Sige na, dumaan ka na. Yan ang uniform mo ngayon?
Ha?
Yan ang uniform mo ngayon?
Nasa bag, ayaw ko muna suotin, mainit.
Ay, okay.
Muna ako.
Yan, pumasok na si Bunso. Lalabas po yan ng mga 9:30 po sa gabi. First year college na si Bunso, mga kaibigan. Habang yan ang ating buddy-buddy.
May drainage naman po yan, mga kaibigan, dyan sa labas. Kagandahan lang, mga kaibigan, merong sagana na tubig. Pag wala po tayong tubig na sagana, nahihirapan po tayo. Ay, mga kaibigan, sarap mahiga. Sarap matulog. Pero hindi po tayo pwedeng mahiga dahil marami po tayong labahan. Kaya po pagkaya pa po ng buwan, tuloy po natin ang ating Bible reading. Bago po ako naglaba, nagluto po muna ako ng tanghalian. Naglinis. Ayan po yan, si Lolo Dodong, nandun lang. Masyadong senyorito po yan si Lolo Dodong. Doon sa kabilang bahay sa aming isang anak. Doon na rin yan kakain ng tanghalian. Kaya pa naman po ni Lolo Dodong maglaba, nakapag-bike na ako eh. Pero, aywan, ang tao habang tumatanda, nagiging tamad. Ang aso siguro dahil nandito pa ang inyong Lola Inday. Pag nawala si Lola Inday, aywan. Si Lolo Dodong nung nagkasakit eh, doon ko po nakita kung wala ako sa kanyang tabi ay talagang matutuluyan na lang din yun. Kaya yung mga may asawa dyan na kahit matatanda na ay napapakinabangan pa ng mga asawa, pahalagahan po ninyo ang mga asawang babae kasi wala pong ibang tutulong sa inyo, mga kaibigan, kundi ang asawang babae. Yan po ang mga papel ng mga asawang babae sa relasyon.
Sabi ko nga, lahat ng ito ng mga sitwasyon na minsan ay mahirap, matatapos din ito mga kaibigan kapag napauwi na sa Panginoon ang inyong Lola Inday. Doon ko na lang kukuhanin yung ating reward sa Panginoon.
Tao po.
Kung puro man hirap dito sa lupa, salamat sa Diyos dahil napapagtagumpayan ang hirap. Kung dumating man sa punto na tapusin na ng Panginoon ang paghihirap, salamat sa Panginoon. Kagabi po habang maingay po ang paligid, nagtahi po ako ng mga pambahay ng aking mga apo. Tinahian ko po ng isang duster ng aking apo at saka isang terno na pajama ng babae. Yung lalaki naman, isang pajama din habang hindi pa po ako nakakatulog. Mahirap pong matulog kapag maingay ang paligid. Ganyan po tayong mga nanay. Hindi po tayo mapalagay kapag may bakante tayong oras.
Tao po.
<coughs> Pero alam niyo mga kaibigan na kapag tayo po ay nagkakaedad na, nababawasan na rin ang ating lakas. Hindi na kagaya ng dati. Alam niyo po, nung nagkasakit ako, halos hindi po ako makabangon. Pero kailangan bumangon kasi kailangan mong pumunta ng CR, kailangan pumunta ng kusina, kainin kung anong pwedeng kainin. Nung nakaraang linggo po, nung ako'y may sakit, wala po akong panglasa, walang pang-amoy. Ang kinakain ko lang ay prutas at saka kanin na may tubig at asin, na parang lugaw. So, bago ka makakain, kailangan mong bumangon.
Kailangan mo lakasan ang loob para lang parating ka sa kusina at gumawa ng pagkain. Si Lolo Dodong kapag may sakit yan, suportado ko yan 100%. Pero pag ako ang may sakit, tumatakas si Lolo Dodong, hindi ko alam, natatakot siguro tumingin sa akin. Silip-silip lang ba? Minsan, unfair ang buhay. Pero wala po tayong magagawa dahil may kanya-kanya po tayong sitwasyon. Ang Diyos din naman po ang nagpapahintulot ng lahat ng bagay. Kaya tanggapin po natin kung ano ang sitwasyon na naiatang sa buhay natin. Hindi naman po pwedeng magreklamo sa Panginoon, mga kaibigan. Ay, kulang ng lakas, mga kaibigan. Pagkatapos yan, banlawan, may dryer pa yan. Pagkatapos i-dryer, sampay pa yan. Pagkatapos magsampay, lilinisin mo na naman yung area ng labahan. Saka ka lang makakaupo. Marami pa po akong labahan. Puno pa po ito. Meron pa po doon pangatlong pagsalang ng mga shorts. Ito po ay mga t-shirts pa po yan, mga kulay. Meron pa pong kumot doon. Marami pa, mga kaibigan. Hindi ko alam kung kailan tapusin ito. Kapag ako ay nainis, nasisira po yung aking mood. Kaya, iniisip ko na lang po yan na duty ko ito sa pamilya, sa sarili ko. At para ito sa Panginoon.
Mahina pa mga kaibigan yung aking pakiramdam. Kasi isang linggo po ako na walang kinakain kundi saging lang. Tapos tubig, nagpabili na ako ng Gatorade kasi hinang-hina na po ako eh. Salamat nga po sa Panginoon kasi kahit po kumakabog yung puso ko, tinutulungan pa rin po ako ng Panginoon na mainormal yung heartbeat. Nakakalungkot lang mga kaibigan kasi si Lolo Dudong halos na-stroke ulit sa kanyang naranasan nung nakaraan. Pero alam niyo po ba, pagkatapos kong sakluluhan ng Panginoon, sakluluhan ng asawa, hindi ko po alam kung ano po ang rason niya sa buhay. Balik na naman po siya sa kanyang paninigarilyo. Bawal na bawal po dahil diabetic siya. Tumaas ang blood sugar, tumaas ang BP, ang heartbeat mataas. Natatakot na panalangin sa Panginoon para lang gumaling. Naalagaan ko kahit hindi pa ako magaling. Habang may sakit ako, inaalagaan ko siya. Tapos ngayon na magaling na, bahala na siya mga kaibigan kasi individual naman ang kaligtasan. Hindi naman ako nagpapabaya sa aking pamilya. Sa pagpapaalala ng salita ng Diyos. Pero sadyang may tao na baliwala. <clears throat> Ngayon, kung ano man ang kahinatnan ng kanyang buhay, at magpunta siya sa dagat-dagatang apoy ng impyerno, hindi ko na yung pananagutan sa Panginoon dahil sa 42 years na pagsasama namin, mula nung na-born again kami ng 1986, wala na akong ginawa kundi ang magpaalala. Dalhin sa simbahan, pero parang walang nangyari. Hirap na mga kaibigan.
Ay, buhay. Magastos ako sa damit mga kaibigan kasi maya't maya pinapawisan ako. Lalo na nung may sakit ako. Pawis, lagnat, pawis, lagnat, paulit-ulit. Kaya marami po akong damit na puro pawis. Mga ano pa lang po yan, mga blouse pa lang yan, t-shirt. Doon pa po sa loob yung mga shorts. Ibang araw na po yung mga kumot, hindi ko na kaya. Ito po mga punda ng una na po ito, halo-halo na. Yan, meron pang salang mga kaibigan. Mga shorts naman yan mga kaibigan.
Hanggang dito na lang po. Hindi ko na kayo dadalhin hanggang sa matapos. Tatagal po ang inyong panonood. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi. God bless us all po. Bye!